Hindi maaaring ibasura ang mga impeachment complaint nang hindi dumaraan sa paglilitis. Yan ang binigyang diin ng constitutionalist na si Attorney Christian Monsod, isa sa mga bumalangkas sa nineteen eighty-seven Constitution. Anya, nakasaad sa saligang batas na mandato ng Senado na dinggin ang kaso at paglabag sa saligang batas ang pagbasura sa isang impeachment case sa plenaryo ng Senado.
Under the Constitution, it's the duty of the of the Senate uh, to hear the case. Not so that's that's not hearing the case when you entertain a motion to dismiss.
Ang tinig ng constitutionalist na si Attorney Christian Monsod, nauna rito inamin ni Senator Ronald De La Rosa na isinusulong niya ang isang draft resolution para ibasura ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte at huwag na itong litisin. Pero iginiit ni Senate Deputy Majority Floor Leader J V Ejercito na tungkulin ng mga senador na ituloy ang impeachment trial laban sa Vice Presidente.
We are duty bound, as I mentioned, to go through it. No? So matutuloy yan. Hindi naman yan, hindi naman, uh, I don't think there's an, an, uh, an attempt to derail or to stop.
Ang tinig ni Senate Deputy Majority Floor Leader J V Ejercito. Samantala, nanawagan na rin ang U P College of Law sa Senado na simulan na forthwith ang impeachment trial. Hindi man ito nangangahulugan na nais nilang makonvict ang Vice Presidente at ang nais lamang nila ay marinig ang mga ebidensya laban sa Vice Presidente at ang kanyang depensa para makapagdesisyon kung siya ba ay karapat-dapat na manatili sa pwesto.